Nagising nga ako ng eleven A M at pagising ko nga'y agad akong bumangon para nga ayusin tong higaan ko. Huwag niyo na nga pansinin si Daddy na nakahiga sa baba dahil simula talaga nung nagkasakit ako ay hindi na kami magkakatabi matulog. Si Athena ay sa kwarto na mag-isa, ako naman dito sa may sofa bed at pagkatapos si Daddy doon na lang sa lapag. Pwede naman gawing kama yung sofa pero ayaw ni Daddy dahil hindi siya komportableng matulog sa sofa bed, mas gusto niya sa lapag. So pagkagising ko nga after kong ayusin yung higaan ko, nagpunta nga agad ako dito sa kusina at naghugas ako ng kamay para naman maghanda ng almusalin namin. Dahil alas onse na nga, malamang wala nang mabibilhan ng almusal sa labas, puro ulam na. Buti na nga lang ay meron kaming tasty dito at meron akong butter na merong sugar, kaya ito na lang yung almusalin namin. Imbis nga sa oven ko siya i-toast, dito ko na nga lang siya tinost sa kawali dahil tinatamad na akong mag-ayos pa ng oven. Inubos ko na ngayon natirang tasty para nga pagising ni Athena at ni Daddy, meron na silang kakainin. Hindi na kasi ako magluluto ng tanghalian namin dahil aalis din kaming dalawa ni Athena. Si Daddy naman, pag tuwing aalis kami ni Athena ay hindi na rin talaga siya kumakain. Pagkatapos ko nga mag-toast ng tasty, kumuha nga lang ako ng panakip dito at ilalagay ko lang to sa lamesa. Pagdating naman ng alas dose ng tanghali, isa-isa ko naman ng kinuha itong giniling na manok, hotdog, pati hotdog ulit, tapos cheese doon sa rep. Magluluto nga pala ako ng chicken spaghetti at dadalhin ko to doon sa pupuntahan namin ni Athena. Uuwi kasi kami ngayon sa bahay ng mama ko dahil meron kaming usapan ng mga kaibigan ko na mag-aambagan nga kami ng mga foods para mag-celebrate kami ng Mother's Day. At itong spaghetti lulutuin ko, ito yung ambag ko. Gabi pa lang, bago ako matulog ay na-prepare ko na itong mga to. Yung manok, ako lang yung naggiling niyan. Bali chicken breast yan na nabili ko sa may Robinson. Yung hotdog naman, ako lang din yung bumili at nahiwa-hiwa ko na nga yan ng gabi. Dinagdagan ko nga kasi feeling ko ang onti nung hotdog. Lagpas isang kilo kasi yung lulutuin kong spaghetti para nga meron din akong maibigay doon sa bahay ni mama kasi nga nandun din yung mga pamangkin ko. Nung una nga naisip ko na giniling ng baboy na lang yung ihahalo ko dito. Pero sabi ko parang unfair naman kung hindi ako makakatikim ng ambag ko. Charot. <laughs> Naisip ko din kasi talaga, bukod sa amin ng mga kaibigan ko na magpo-food trip sa labas ng kanya-kanya naming mga bahay, eh nag-aalok din talaga kami sa mga senior. Kaya naman, mas okay din talaga na chicken na nga lang yung ginawa kong giniling kaysa sa baboy. Hindi na nga pala ako naglagay ng timpla dito na Magic Sarap o di naman kaya chicken cubes kasi nga ayoko ng maalat. At bukod doon, hindi rin maalat sa pagkain ng aking mga kaibigan. Bali, kumuha na nga lang ako ng lasa niya doon sa nilagay kong cheese na isang pack, pati na rin dito sa condense. Filipino style kasi yung pinili kong sauce, hindi ko pinili yung sweet style kasi sobrang tamis nun. Kaya bumili na nga lang ako ng condense para ako na lang mag-adjust ng konting tamis. Tapos na nga ako magluto ng spaghetti sauce, naluto ko na rin yung pasta, hindi ko na nga naipakita sa video. Eto nga't nakapag half bath na din ako para nga pagkatapos kong ayusin tong mga dadalhin kong pagkain ay ready to go na kami ni Athena.
Gumawa nga din pala ulit ako ng dream cake kasi gusto ko din matikman ng mga kaibigan ko itong gawa kong dream cake. Apat na tab yung ginawa ko para yung dalawang tab dun nga sa amin ng mga kaibigan ko at yung dalawang tab dun naman para sa mga pamangkin ko sa loob ng bahay ni Mama. Naluloka nga ako nung mga oras na to kasi hindi ko akalain na ganito kadaming Tupperware yung kailangan kong dalhin. Akala ko kasi tig-isang Tupperware lang yung sauce at saka yung spaghetti pasta. Tapos yung apat na tab na dream cake naman ay hindi rin naman mabigat yun. Pero dahil sobrang dami nga ng sauce tsaka yung pasta, ayun, napadami yung dala kong Tupperware. Tinatansya ko nga kung mabigat na tong dala ko kasi nga hindi ako pwedeng magbuhat ng mabigat. Pero nung tinry ko naman ay hindi naman siya mabigat. Hindi ko na lang nilagay yung isang Tupperware kay Atina ko na lang ipapabitbit yon. Pagkatapos ko nga ang ayusin yung mga dadalhin namin, si Atina ay nagbibihis na, ako naman ay nag-asikaso na din. Hindi na nga ako nagbihis ng bonggang-bongga kasi baka mamaya makita ng mga kaibigan ko na mas maganda ako sa kanila at mainggit sila. Charot! <laughs> Pero syempre, bago nga kami tuluyang umalis ni Atina, chinek ko muna nga kung may dala ba kaming pocket money kasi mahirap na baka mamaya kung kailan nakasakay na kami, wala pala kaming pambayad. Hindi na nga ako nakapag-video nung pag-alis namin ni Atina, pero mula Almar hanggang Riverside ay isang sakay lang naman kami ng jeep. At pagbaba nga namin ng jeep, one thousand steps lang naman, eh nandun na agad kami sa tricyclean. Charot! <laughs> Sobrang lapit lang talaga ng tricyclean kapag baba ng jeep. At pagdating nga namin dito sa lugar namin, inayos na nga agad namin yung mga kanya-kanya naming ambag na pagkain para nga makakain na kami. Sakto din kasi pagdating namin ay merienda na. Eto nga at nagkanya-kanya na silang sandok at dito talaga sa iskinita or sa lugar namin mga mamis, uso talaga dito ang bigayan ng mga pagkain kahit napakaraming chismosa dito. Charot! <laughs> Pero wala naman talagang ibang chismosa dito kung hindi kami-kami lang na nakikita nyo nagkakainan dyan. <laughs> Pero dito sa amin mga mamis, uso talaga dito ang kumain muna bago chumika. Charot! <laughs> Siyempre, mahirap naman ibuka yung bunganga kung walang laman ang tiyan. <laughs> Pero seryoso mga mamis, lahat ng mga kaibigan ko na yan na nakikita nyo kasama kong kumakain. Nung panahon na nalaman naming may sakit ako, bukod sa mga kaibigan ni Daddy ay sila yung mga kauna-unahang kumilos para makalikom ng pera sa pagpapaopera ko. Paulit-ulit silang gumagawa ng raffle for a cause, nagpo-post sila sa mga kani-kanila nilang Facebook, gumagawa sila ng G C sa mga iba-iba nilang kaibigan para ibigay yung GCash number namin para matulungan kami.
Hawak din siya talaga eh.
Pwede ko ang speaker natin doon guys.
Te, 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 te. Ito yung nagsasandok. Yan yung patay na patay sa akin.
Hindi mo naman. Sarap yung report sa Facebook. Page mo, no? Alam mo yung
Siyempre, ito na nga, after na magkainan, simula na ng chika. Pero hindi pa doon natatapos yung pagsubok na binigay nila sa akin. Kasi nga, pinadala nila sa akin yung mga fake eyelashes ko dahil gusto nga nila magpakabit. Dito kasi sa iskinita namin, uso talaga ang inggitan. <laughs> Kapag maganda yung isa, dapat maganda lahat. Charot. Gatapos ko naman kabitan sila, isa-isa ng eyelashes, syempre hindi pwedeng mawala ang racket ko. Ito nga ang isa sa mga kaibigan ko na ate ko, eh nagpa-Brazilian siya sa akin. Mga bandang alas singko na nga ng hapon to at hindi na din talaga ako masyadong nakapag-video dyan. Itong Brazilian naman na to ay isang apply lang naman ng gamot to at pagkatapos ibababad lang ng isang oras, hindi na siya babanlawan, diretso blower at pagkatapos plancha na. Na-enjoy ko na naman kasi yung moment na nandito ako. Napakadalang na kasi talaga namin umuwi ni Athena dito simula nung nagkasakit ako. Kaya naman, pag may mga time talaga na nakakauwi kami dito, eh hindi talaga ako nakapag-vlog kasi nga mas excite na excite talaga ako na umuwi dito dahil alam nyo naman, for the chismosa ang mamshi panay nyo. Charot! <laughs> Bali, nakauwi nga kami ni Athena nung pagkagaling namin doon sa bahay ng mama ko ay alas dos na ng madaling araw at nag-grab na lang kami. Kinabukasan naman, mismong Mother's Day celebration na, ito nga't umalis kami at kasama namin si mama ko, pati na rin yung mami ni Daddy. Inaya nga lang namin sila na magpunta sa S M para nga makapag-family date or family bonding na din kami. Pagdating nga namin dito sa S M, grabe napakadaming tao mga mamis. Ang dami talaga nag-celebrate ng Mother's Day kahapon. Pagpasok nga namin ng S M, dumiretso nga agad kami dito kung saan yung paborito naming kainan. Pero pagdating namin dito, tingnan nyo mga mamis, napakarami talagang tao. Dahil nga parang napakahaba ng pila, sabi nga namin ni Daddy ay maghanap na lang kami ng ibang makakainan. Ito nga habang nasa escalator kami, tingnan nyo naman mga mamis, bawat resto talaga ay napakahaba ng mga pila, mapataas, mapababa. Naglakad nga lang kami ng naglakad, nilibot na nga namin yung buong S M, pero kahit mga fast food ay napakadami din talagang tao. Dahil nga wala na talaga kaming mahanap na ibang makakainan, nakita nga namin dito sa Kenny Rogers ay hindi mahaba yung pila sa labas. Habang nag-aantay nga kami na merong mabakanting lamesa, si Daddy ay naka-order na. Total naman thirty minutes pa bago dumating yung order namin. Si Daddy nga nagbabantay doon sa kabilang side, naghahanap ng mauupuan namin. Ako naman dito sa kabilang side. After thirty minutes nga ng pag-aantay mga mamis, finally nga ito nga't meron na kaming nahanap na bakanting lamesa. At sakto din naman, dumating na yung in-order namin. Dumating nga kami dito ng alauna ng tanghali pagkatapos kalahating oras yung inikot namin para makahanap na makakainan. At saktong alas dos nga ito't finally makakain na din kami.
Halos lahat pa naman kami ay hindi nagtanghalian kasi nga sabi namin dito na kami magla-lunch. Imbis na lunch nga ang tawag namin dito, naging merienda na dahil inabot na kami ng alas dos. Nag-order lang naman kami ng tagi-isang chicken meal na meron ng mga side dish. Si Athena naman, burger steak yung gusto niya kaya hindi chicken yung in-order namin sa kanya. Nagpa-order nga din ako kay Daddy ng chicken wrap kasi parang ang sarap niya. Pero in fairness, masarap nga. Tignan niyo naman si Mama, sobrang na-enjoy niya yung kinakain niya. Si Mama talaga, pinadaan ko siya sa bahay para nga isasabay na namin siya papunta sa S M. Kasi pag nauna siya sa S M, baka maghanapan lang kami. Umorder na din pala kami ng Caesar salad para nga may gulay kami sa lamesa bukod sa mga side dish. Tignan niyo tong si Athena mga mamis, yung muffin niya inilagay niya sa ibabaw ng burger steak niya. Mga oras nga na to, kanya-kanya na kaming kain at hindi na talaga kami nag-uusap-usap dahil ginutom at napagod talaga kami sa kakaikot makahanap lang ng makakainan. Sakto nga din nung kami na yung kumakain, eh konti na lang din yung tao at hindi na masyadong madami yung nag-aantay. After nga namin kumain, ito nga't naglakad-lakad lang ulit kami para naman bumaba yung kinain namin. At dahil nandito naman na din kami sa S M, sabi ko nga kay Daddy ay bibili kami ng milk tea. Bibilhan ko si Mami pati na rin si Mama. Dito na nga kami nagpunta sa paborito kong milk tea shop sa Macau. Bali nga yung kay Mami meron kape, tapos yung sa amin ni Mama merong cheesecake. Si Athena naman, mango Yakult yung kanyang pina-order. Eto at pagkatapos ko nga mag-order, binigyan nga ako ng cashier ng Mother's Day balloon na pa-heart na merong tatak ng Macau. Pero syempre, ang natuwa si Athena kasi nga balloon daw. Mother's Day kasi kahapon, kaya nagbibigay sila ng mga ganyan kapag merong mga mamis na bumibili sa kanila. At habang inaantay nga namin yung milk tea namin, iniwan nga muna namin si Mama at si Athena doon kasi nagpunta kami ni Daddy dito sa S M Supermarkets para nga bumili ng kailangan ni Athena. Bumili nga lang kami ng hotdog kasi gagamitin daw niya to para sa performance task niya. O diba, performance task pero pagkain. Gagawa kasi ata siya ng video mga mamis kasi gagawa daw siya ng commercial niya. At dahil nandito naman na din kami, pumunta na nga kami sa bilihan ng mga lotion at bibilhan ko si Athena ng lotion. Ito ngang Johnson yung bibilin ko sa kanya. Dapat nga talaga sana ay Cetaphil pero sobrang mahal kaya itong Johnson's na lang. Ayoko pa kasi paggamitin si Athena ng lotion ng mga pang-adult. Gusto ko puro pambata na lang muna kasi bata pa naman din yung skin niya. Etong pink na nga lang yung pinili ko kasi favorite color ni Athena para matuwa siya kapag nakita niya. Ayun lang naman yung binili namin ni Daddy pagkatapos nagbayad na kami sa cashier at naglakad na nga kami pabalik kay Mama at kay Athena. Pagkakuha naman namin ng order namin milk tea, nagpunta naman kami kung saan yung mga palaruan. Gusto daw kasi ni Athenang maghulog ng coin sa mga claw machine kaya pinagbigyan namin kasi may konting oras pa naman. Pumila nga lang si Daddy dito sa bilihan ng token at sabi ko sa kanya konti lang yung bilhin niya kasi nga kailangan na namin umuwi dahil may pasok din siya sa trabaho.
Gusto nga din sana ni Athena mag-roller skates, kaya lang ang haba din ng pila at nagmamadali na din kasi kami at kailangan na namin umuwi. Kaya sabi namin sa kanya, dito na lang muna sa mga claw machine. Babalik na nga lang kami next time kapag may time na at walang work yung daddy niya. Madali naman kausap si Athena mga mamis pag pinaliwanag mo sa kanya isang bagay, naiintindihan naman niya. Kaya ito, in-enjoy na nga lang din niya dito sa may basketball area. Pero dahil hindi nga siya makashoot ng madami doon, ito nga't lumipat siya sa mas pambatang basketball. Pagtapos nga namin mapagbigyan si Athena makapaglaro mga mamis, ito nga't nag-book nga ulit kami ng Grab para makauwi na. Kung wala nga lang sanang work si Daddy ay magtatagal pa kami sa S M, pero dahil may work nga siya, kailangan na naming umuwi. Habang nakasakay nga kami sa Grab, tignan niyo si Daddy sa likod nagbibilang ng barya pangbayad sa Grab. <laughs>